Mapagpalang araw po sa ating mga kaagri. Gagawa po tayo ngayon at magtitimpla tayo ngayon ng pang-spray po natin sa ating alagang kalamansi. Sa gagamitin natin sa ating abono or anumang mga bagay na complete sa ating mga pananim. Ito po ang gagamitin kong pang-spray sa ating kalamansi. Yan, Canaan po yan. Ganito lang po mga kaagri ang pagtimpla kasi nga at mayroon na akong guide na ano na kung ilang ml ang gagamitin nating Canaan. Yan, ito po. Ayan, oh. Ayan. Ngayon magtitimpla po tayo ngayon. Ngayon, gagamitin nyo lang po ito, lalong-lalo na sa mga pananim natin. Siyempre, hindi pare-parehas po ang pagtitimpla niyan. Kasi kung nasa kondisyon lang naman ang mga alaga nyong mga pananim, o gulay, o kung ano man dyan, nasa level po ng 300 ml po. 300 ml. Ngayon, katumbas po siya ng dalawang latang sardinas. Ano po yan? Kapag nasa kondisyon at walang sakit at wala namang mga insekto na dumadapo sa mga tanim nyo. Pero kung may sakit naman ng mga tanim nyo, gawin nyo ng ano, apat na latang nasa sardinas. Ganon. O kaya katumbas ng 600 ml. Ganun lang po. Papakita ko po kung paano pagtimpla po niyan. Ayan, ito po, yan. Kasi higit sa lahat po, kinakailangan po magiging, ayan, kailangan po yung container na pang-spray nyo, ito kailangan hugasan nyo po ng mabuti ito. Alugin nyo ng alugin ng tubig at saka ano nyo po ng maligamgam na tubig para mapatay po yung bakterya po ng container. Ganyan po. At gagamitan pa po natin ng tubig siyempre.
Siyempre, bago po natin titimplahin, alugin po natin yan. Kasi yung pinaka niya, alugin muna natin yan. Para po mahalo po siya ng mabuti. Ayan. Sa 300 ml, 16 liter. Nun lang po yon. 16 liter po ang katumbas na tubig na gagamitin nyo. Ayan po, ayan. Ayan po natin 300 ml. Takpan naman natin. Ayan. Ayan, tulad nga po nito. Ayan, oh, ayan. Ano, ayan, oh, ayan. Ayan po, ayan, oh, ayan. Ano, yan, dito. Yan, ano ko, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan. Tutuwad ko para makita nyo. Ayan. Ayan po, ayan, oh, ayan. 300 ml. Katumbas po ng dalawang latang sardinas. Lagay po natin dito yan. Kailangan alugin nyo po muna yung Canaan. Yan. Yan. Ganun pa man, may naihanda na po akong tubig. Ayan, tulad nga po nito. Ayan, oh, yan. May nahanda na po ako ng tubig ko. Yan. Ito na po. Bali sa dalawang, bali po sa ano, bali po sa 300 ml na Canaan, katumbas po din yan ng tubig na 16 liter. Ayan. 16 liter po, kailangan po malinis na tubig. Huwag po kayong gumamit na tubig na nawasa. Pwede nyo pong gamitin yung tubig ulan o deep well, ang gagaling sa balon. O kaya yung mga, pwede rin yung mineral o yung naka-filtered na.
Bali, ganito po yan guys. So, yan. Tulad nga po nito. 8 liters po to. Ito 8 liters. Ibig sabihin, dalawang ganito. Kasi 16 liter. 300 sa sukat na 300 ml. Ganun. Tulad nga po nito. Ayan. Ayan. Ito, ayan, ayan, oh, ayan. Itong tubig na ginamit ko po, mga kaagre, ito, ay ano na po to, mineral po ito, mineral. Kasi po, ang tubig ko po rito, naka-filtered na po siya. Ayan, malinis po. Ayan. Ultimo pang paligo mo, mineral na rin. Ultimo panghugas mo sa lahat ng ano, naka-mineral na rin. Kasi dito, ang tubig po namin dito ay hindi po nawasa, kundi deep well po. Kaya ang ginawa na lang ng big boss ko ay bumili siya ng filtered po. Kaya yon. Kaya malinis na malinis po ang tubig na gagamitin natin. Maging sa inumin, maging sa paligo, lahat. Lahat po ng ano. Yan. Ganun po kalinis ang ginagamit kong tubig dito. Ultimo pangdilig sa halaman, naka-mineral ka na rin. <laughs> Ganun. Ganun lang po. At higit sa lahat, take note nga pala, kapag gumamit po kayo, mag-spray po kayo sa inyong mga pananim, kailangan po 5 to 9 o 4 to 9. Depende po sa iyo, basta wag lang po kayong mag-spray ng tanghali na. Umabot na ng alas 11 o alas 12, yan. Kasi nga po, siyempre, itong gagamitin natin, siyempre, pamatay insect din to. Kasama na rin dito ang pamatay insect. Kaya, kung mag-spray ng mga tanghali na, wala. Hindi nyo naabutan yung mga insekto. Paano nyo pa sila mapapatay? O, di ba? Kasi ang mga insekto mas maaga pa kaysa sa atin. Kaya kinakailangan, kita nyo guys, oh. Halos ano lang siya. Hanggang dito na siya, oh. Ayan.
Yan, kasi ito, may sukat din naman itong ano na to. Ano? Oh, hanggang 20 liters po ang laman nito. Yan, kung may ganito kayo, hanggang 20 liters. Kaya kung hindi nyo naman makita, gumamit na lang kayo ng by liter na lang para sure kayo. Baka dito, baka lumagpas. Pero makikita nyo naman eh, kung hanggang saan ang capacity ng spray nyo. Kasi ito, 20 liters lang po. Lahat ng mga ganito, 20 liters. Kaya ito sa akin, oh, 16 liters. Yan, ganun. Kaya, ganun pa man, dahil tayo mag-spray na. Yan. Let's go! Yan. Ayan guys, yan. Ayan mga kaagri. Sasabak na tayo ngayon. At pupuntahan na natin yung tanim natin kalamansi. Ayan, tulad yan mga kaagri, ganito lang. Pag-i-spray niyan. Ayan. Ganun lang. Ayan, ganun lang mga kaagri. Para yung mga insekto mamamatay din. Tulad ng sinabi ko, nasa kondisyon naman yung kalamansi natin. Kaya ganun lang mga kaagri ang pag-apply ng spray natin. Ayun mga kaagri, katatapos lang natin mag-spray. Ayan. At napakaganda nga ng panahon at tiyempong-tiyempo nga tulad nito. Yan. Sakto 20 days ang aking alagang kalamansi. At katatapos ko nga lang mag-spray. Ayan, at tiyempong-tiyempo. Kasikat na yung araw. At nakatapos na. Kaya kinakailangan maaga, huwag kang magpaabot ng tanghali. Ganun lang pag mag-apply ka ng spray sa mga tanim natin, mga gulay o anumang mga pananim nyo na may spray nyo.
Kaya dahil tapos na, gagawa naman tayo ng ibang trabaho para tuloy-tuloy na. Kaya maraming maraming salamat mga kaagri. God bless.